Muli po, isang mapagpalang pagbati sa lahat po ng aking mga subscribers, sa followers at mga viewers. Sana po ay uh, lagi kayong nasa mabuting kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. Ayan po at uh, atin lamang pong tatalakayin yun pong rally ni B B M na kung saan siya nga ang nanguna sa kanyang mga senador slate, ah, mga kandidato niya, na kung saan po habang nagtatalumpati po siya ay nagkautal-utal kasi nga po dinumog siya ng mga tao na ang sigaw, Duterte! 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 Ayan po. So, ayan po at uh, siguro kung ako, hindi na, hindi na po nakapagsalita. At uh, nagkautal-utal na nga po at uh, dinaan na lang niya sa tawa. At uh, nakakalungkot. Kasi unang-una, kiniklaim niya, mamaya po yung claim. Ito muna po ang inyong uh, papanoorin. Yun pong habang nagtatalumpati siya, Duterte po yung sinisigaw ng mga tao. Ayan.
Ito ang aming pinagmamalaki na mga kandidato para sa Senado.
Yan.
Ngunit, bagamat nakatuon ang pansin natin sa ating mga sa ating mga kandidato,
Hindi na po napagsalita, oh.
parang mahirap makapaniwala na nandito na naman tayo sa kampanya.
Oh.
Napakabilis ng panahon. Napakabilis na
Oh, binatukan. Binatukan siya doon. Kasi, nakita nyo naman. At uh, binatukan siya. At uh, yun nga po, habang habang ipinangangampanya yung kanyang mga senador ng mga bugok, ay ayon, uh, Duterte po ang sigaw ng tao hanggang sa nagkautal-utal, hindi na makapagsalita at tuloy pa rin yung uh, uh, tawa niya doon. At uh, tumatawa na lang, binatukan na lang po siya. Yun po yung sinasabi ko, pero huwag po kayong aalis kasi ito po ang pinakamatindi itong susunod po. Mamaya po mayroon pa po tayong isusunod yan. Ah, ayun pong panghuli ay ito po yung napakatindi na hamon ni uh, Attorney Vic Rodriguez. Ito ay nagsimula lang sa suka. Ayan na, lumaki na ng lumaki. At ito pa lang si Dayonyor na ito ay mayroong karimarimarim na lihim.
At baka po yan ay ibubulgar na po yan ni Attorney Vic Rodriguez. Yan nga po ang call yung sinasabi ko sa iyo, tahiin mo na lang yung bunganga mo. Kasi unang-una, Diyos mio naman, alam mo naman sa sarili mo na ikaw, na ikaw ay lango. Magsasabi ka pa ng ganun mga suka-suka na yan. Bago po yan ay meron pa po tayong ipapanood sa inyo.
Sila mag-O J T. Alam na nila ang trabaho. Alam na nila ang gagawin nila. Kilala, alam na nila ang problema na hinaharap ng ating mga kababayan at alam nila kung paanong gawin para pa, para bigyan ng kaunting, uh, uh, kaunting tulong ang lahat ng ating kababayan.
Oh.
Bongbong, narinig niyo sinabi nung gago?
Oh. Oh.
Yan daw mga yan, hindi na daw mag-O J T. Pag upo pa lang daw niyan, mm, alam na daw nila ang gagawin. Bibigyan lang ng kaunting tulong ang mga Pilipino. Palakpakan. Tarantado. Gunggong, Judas, Barabas, Hestas ka talaga.
Ayun.
Putang ina, hindi kailangan ng Pilipino ng konting tulong. Ang kailangan ng Pilipino, malaking tulong. Bongbong, ba? Gangin na Bongbong, siguro pinaglihi ka sa lapis.
Grabe.
Walang utak, lapis lang. Siguro nung pinagbubuntis ka ni Imelda, ang kinain ni Imelda puros atay. Atay lang, walang utak. Tangina, saan ka makakita? Magagaling daw yung senador niya at pag nanalo, maliit na tulong lang ibibigay sa Pilipino. Ayan, lumabas na naman sa bibig ng hayop. Yan ang sinasabi ko eh. Ulitin natin ha, huling-huli ka sa akto. O, diretso.
Nila ang problema na hinaharap. O J T, alam na nila ang trabaho. Alam na nila ang gagawin nila. Kilala, alam na nila ang problema na hinaharap ng ating mga kababayan at alam nila kung paanong gawin para pa, para bigyan ng kaunting, uh, uh, kaunting tulong ang, ang lahat ng ating kababayan.
Grabe.
<laughs> Putang ina mo, tapos na boxing.
Nako.
Tapos na boxing, Bongbong. Ang galing-galing mo talaga. Yung mga kandidato mo, konting tulong lang pala ang ibibigay nila. Bakit pa natin iboboto yan?
Tama.
Abay, tanga.
O, yun po. So, ibig pong sabihin, dito po sa mga salita ni Bongbong na ito, talagang lalo pang dumidiin. Saan ka naman nakakita ng presidenteng minumura na lang? Hindi na nirerespeto. Dahil nga sa katangahan din talaga. Anyway, ay uh, sabi ko nga po, Na konting kwan lang. Nagsimula lang yan sa suka-suka eh. Imaginin mo nga naman, sasabihin mong mga suka na pag-utusan lang itong mga kandidato ng uh, Duterte uh, team na bumili ng suka, mayroon na silang certificate of candidacy. Ang hindi mo mainti, ang hindi mo uh, naisip, Bongbong, Angkol, na itong mga pinagsabihan mo mga abogado. At yun nga po, mamaya-maya lamang po ay ating pong uh, ipapakita yung uh, video ni Attorney uh, Vic uh, Rodriguez na kung saan po ay baka uh, maghahamon na siya. Pero bago po yan, ay uh, gusto ko lamang pong uh, uh, ipakita dito ay yung mga ngiwi at abang uh, kwan. Kaya mga ngiwi ito mga kwan eh. Ayan. So, yan po. At uh, mamaya po yan, yung uh, naghahamon na po si Attorney Vic Rodriguez. Bago po yan, ayan, ito po muna.
O J.
Ayan. Yan yung mga kandidato ni Uncle Bongbong. <laughs> Mga ngiwi.
Mga kandidato ni Ngiwi. Okay. Tama na, tama na Tatang, tama na. Pagod na ako, Tatang. Pagod na ako. At yan po. Ay, uh, yun na po yung ating uh, kuan. Okay? Ito po yung mga klase ng mga tao. Ito po yung mga nagpapahirap sa ating mga Pilipino. Tandaan niyo po ang pagmumukhang ito. Dahil yan po ang mga pumapatay sa inyong mga kababayan ko. Para lang po malaman ninyo. Pinapasweldo natin itong mga animal na ito. Ah, okay lang sana kung itong mga ito ay pwedeng mapakinabangan. Kung ito sana ay mga baboy, hindi tayo manghihinayang na pakainin ng pakainin. At least, yung mga baboy, kagaya ng mga baboy na natural, pag lumaki po yan, ay pwede nating litsunin. Ito pong mga ito, pinapalamon na natin, pinagnanakawan pa tayo, hindi naman natin malilitson itong mga animal na ito dahil ito mga mapapait na ang laman nitong mga ito. Yan po ang uh, gusto kong i-highlight sa inyo mga kababayan ko. Kung ano ang sasabihin, sinasabi-sabi nitong si Bangag na ito, ha? Kung ano-ano mga sinasabi na mga suka-suka, ayan na. Nangyari na. Yung dapat na mangyari na paghahamon or pinagpipili na itong si Bongbong. Kung yun ba ay pwede na nilang pag-usapan at isasabihin na nila kung ano yung napakaitim na lihim nitong si Ferdinand Marcos Junior See? Ikaw pala, Angkol, ang kwan. Naku, Diyos mio. Angkol, ito ang sinasabi ko eh.
Ha? Dahan-dahan, sabi ko mas maganda, you better uh, uh, put duct tape in your mouth para hindi ka na makapagsalita nang magbabounce lang din naman pala sa iyo. Mamaya-maya mga kaibigan, i-ready ko na po. At uh, yan po yung uh, ating uh, ipapanood ko po sa inyo. Yung sinasabi po ni, uh, ni Vic, uh, Attorney Vic Rodriguez na lihim nitong si Bongbong Marcos. At habang uh, habang uh, kinukan po yan, habang uh, tat- tinatalakay yan ni, uh, ni ano to, ni Attorney Vic Rodriguez, ipakita po natin yung mukhang buaya na yan. Ah, tingnan nyo, yung uh, tiyan niya talagang sasabog na dahil sa paglamon ng pira ng bayan tong mga buwaka ng inang mga hayop na ito. Ha? Tingnan nyo ito. Ito yung mga putang ina. Ah, yan yung mga taong pinapalamon natin na wala man tayong mga pakinabang din sa mga putang inan to. Ito yung mga taong dapat na itong kinakatay na ito at ipakain sa buhaya. Bagay ito, baka itong uh, mga buhaya ko rito sa basement ko, baka tatanggihan nga yan. Mga buwaka ng inang to. Anyway, huwag na po tayong magtatagal pa. Dahil dito ay mangingilabot kayo sa inyong mapapanood. Grabe ito. Ito ang pinakagrabe. Ha? Dahil ito ay alam na alam yung ni Attorney Vic Rodriguez ang lihim, maitim na lihim nitong si Bangag. Ha? Ayan po.
Gusto mo bang pag-usapan natin kung sino sa buhay mo si Maya Santos?
Yan. Yon.
Gusto mo bang pag-usapan natin yung mga pangalang Richard Cambe, yung Jennifer Jen Corpus, yung Arman Padilla, yung Zenaida Duco?
Yan. Yan.
Gusto mong pag-usapan yan?
Ayan.
Kung gusto mo, okay sa amin, pag-uusapan natin yan. At yan ay issue-based. Gusto mo bang pag-usapan natin yung affidavit nung tinaguri ang pork barrel queen na si Janet Napoles na dated twenty-six May twenty fourteen? Yan ba ang gusto mong tahaking landas? Kung gusto mong pag-usapan yan, eh pwede.
Total, eh masyado mo minamaliit ang ginagawang mangmang. Ang sambayanan ng Pilipino, pag-uusapan natin yan. Gusto mo ng issue, pag-uusapan natin yan. Gusto mo bang pag-usapan natin yung biggest drug haul in the history of Philippine Drug Enforcement? Yung dyan sa Alitagtag, Batangas? Yan ang issue natin ngayong eleksyon. Ito pag-usapan natin. Di ba? Total, eh, kamo naman, eh, minama, minamaliit mo yung higit na maraming Pilipino na naghihirap. At uh, karamihan nga dyan, eh, ang mahal-mahal na nga ng bigas sa ilalim ng administrasyon mo eh. Ang uh, ginagawa na nga lang pang sarsa dyan eh, suka. Minaliit mo pa yung suka. Pag-usapan natin itong isyong suka. Yung uh, vice cap and budget report, ito pag-usapan natin. Gusto mong ganitong usapin, hindi kami sasabay sa iyong negative campaigning. Aangat namin ang level ng diskurso ng mga usaping panlipunang mahalaga. Kagaya ng ano, yung Alitagtag Drug Haul. Nasaan na yan? Bakit ang tahimik mo na? Yan ang ipaliwanag mo. Alam mo ninyo mga kababayan, sa isang kampanya, dapat mong hina-highlight kung bakit ka dapat pagbigyan at tingnan at uh, ikonsidera ng mamamayang Pilipinong katulad po ninyo doon sa iyong pinapakiusap na pagkatiwalaan kanila sa posisyong kina, uh, kinakandidatuhan mo. Yan, ang, yan po ang layunin ng kampanya. Ang isang kampanya, dapat ay ipakikita mo bakit kanila dapat uh, pagkatiwalaan, pairamin ang inyong sagradong mandato, bakit ka dapat suportahan at iboto. Hindi yung makapanira ka. Naiintindihan ho natin siya sapagkat wala siyang masabing continuity ng kanyang programa. Wala naman siya nasimulan eh. Wala siyang nasimulang programa. Pag-usapan natin ang issue. Sa issue pa lang eh, yung vice cam report mo, yung anomalous, illegal, immoral, criminal, and unconstitutional bicameral conference committee report. Yan ang ipaliwanag mo. Yan ang ipaliwanag mo. Yan ang isagutin mo yung bakit meron dalawampu't walong item na blanco na nung tinotal ay nagkakahalaga ng two hundred forty-one billion pesos. Saan ninyo dinadala ang pera ng Pilipino? Yan ang, yan ang sagutin mo, hindi yung, ako I'd like to think mga kababayan, parte ito ng kanilang diversion na uh, scheme para mawala yung usapin dito sa kanilang incompetence, dito sa kanilang corruption, dito sa kanilang kurakot. Ito po yung mga issues na hindi nila malabasan. Ipit na ipit sila, kaya ang ginagawa nila, umuopensa, umaatake ng walang sa, wala sa lugar.
Unprovoked, unnecessary, uncalled for. Ngayon, kami naman sa Duterte senatorial candidates, karapatan naming sumagot sapagkat hindi naman pe pwedeng tayo magpapagaslight at they will try to change the, and they're changing the narrative na sila yung punong-puno ng anomalya, maghahanap sila ngayon uh, ng isang pamamaraan to deflect yung issue palayo sa kanila. Hindi po, well, ako personally, and I can only speak for myself, bilang Hakbang ng Maisug, hindi po ako papayag. Hindi po ako papayag pag-usapan natin ang mga issue. At uh, pag-uusapan nga natin, uh, binubuhay ninyo yung uh, issue ng pork barrel at base nga sa affidavit ng uh, pork barrel queen tinagurian si Janet Napoles, May twenty-six, twenty fourteen, salamat kay Joan Deville at kanyang pinablish yan sa kanyang pahina. Yung mga pangalang Richard Cambe, yung pangalang Jennifer Jen Corpus,
Ako na po magsasabi, yan pong uh, Richard Cambe na yan, yan po yung Chief of Staff ni uh, Bong, Bong Revilla. Chief of Staff po niya yan dahil doon sa mahigit one hundred million na P D A P uh, scam nila kay Janet Napoles. Nakasabwat po dyan, according dito kay, uh, kay Attorney Vic Rodriguez, kasabwat itong si uh, Bongbong Marcos.
yung Arman Padilla, yung Zenaida Ducut, at yung Maya Santos. Yan ang gusto mong pag-usapan. Kung gusto mo mag-negative campaign, ipaliwanag mo sa amin sino itong mga pangalang ito, anong nangyari doon sa Alitagtag Drug Haul, yung Alitagtag Drug Bust. Wala nang balita ang sambayanang Pilipino sa pinagmalaki mo na fourteen billion baka mo na halaga ng drogang nasa bat. Nasaan na yan? Baka bumalik na sa kalsada. Hindi nyo na pinag-uusapan. Wala na. Wala nang impormasyon ng mamamayang Pilipino tungkol dito. Ito pag-usapan natin. And then, balik tayo sa issue ng Vice Scam. Huwag ho natin kalilimutan yung one hundred seventeen billion pesos na pera ng Philippine Deposit Insurance Corporation. Huwag po niyong kalilimutan yun ha, yung lahat ng mga bank, yung mga Pilipino may bangko, may deposito, may naitatabi. Importante pong alam niyo ito. one hundred seventeen billion pesos pera ng P D I C, kinuha po ng Marcos administration.
See?
Sa nila linagay, siyempre, pampondo ng kanilang unprogrammed appropriation nung nakaraang taon, noong twenty twenty-four. Pinondohan yung A I C S, pinondohan yung A K A, pinondohan yung kanilang mga pork barrel, at kung ano pa. Uh, hindi nga tayo kinakausap, wala nagpapaliwanag, tinatago. Yan ang hinihingi ng Hakbang ng Maisug. Transparency, accountability, peace, and security.
So yun po yung issue natin ay yung twenty-five billion pesos ng D B P, yung fifty billion pesos ng Land Bank of the Philippines, yung sixty billion pesos ng PhilHealth.
Grabe. Grabe.
Saan ninyo dinadala ang pera naming mga Pilipino? Gusto nyo ng issue yan, pag-usapan natin. Issue-based tayo. Naglagay ako ng mga notes ko rito para maganda. Uh, I'm trying to make the, the our life tonight uh, a little light, but it cannot be. Marami po talagang seryosong problema ang ating bansa na nangangailangan ng mga seryosong taong kayang magbigay ng seryosong solusyon. Kaya ito po dito sa ating uh, pakikipag-ugnayan sa inyo ng live, issue-based campaigning po ang ginagawa ng Hakbang na Maisug. Hindi naman kami nag-resort sa negative campaigning. Natataon lang na talagang lahat ng ginawa ng administrasyon ito panay negatibo. And let me just bring this one up to you. Kahapon po may lumapit sa akin regarding doon sa aking uh, naging talumpati at sumasang-ayon naman ho sila na palakasin ang mandato ng Philippine Drug Enforcement Agency. Lagyan natin ito ng kapangyarihan na magsagawa, utusan ang lahat ng taong gobyerno, elected
Yan po, at uh, sige po, at uh, ma- paano po yan eh. Mahaba pa po yan. At uh, anyway, sino po ba? Uncle uh, Bongbong, sino po itong si Maya Ya, Ya, Maya, ano to? Maya Santos na ito. Oo. Yung si Maya Santos na yan. Sino po ba yan? Yung si Cambi po, alam ko yan. Ha? Grabe. Yan. Lalabas na po yan. Sabi ko nga po, ginalit ninyo eh. Ginalit ninyo yung uh, mga kandidatong may, mga utak. Tapos sasabihin yung uh, bumili lang ng suka, nabigyan na ng Certificate of Candidacy. Yan na. Diyan na tayo. Napakarami mong kwan, kabalbalan, napakarami mong uh, kadiliman, ah, tapos ikaw ngayon ang magbibigay ng isyo na sasabihin mong mga kandidata mo walang bahid ng dugo. Mga kandidato mo walang bahid ng korupsyon. Ulol ka, maliwanag yan na si Bong Revilla, ha? Maliwanag yan. Papaano mo ngayon sasabihin na walang bahid ng korupsyon? Ito ngayon, hindi pa man ngayon na didinig yan, ito Lisa, uh, Risa Hontiveros. Bakit ngayon hindi mo uh, tinatakil dyan sa Senado itong anak ni uh, Lito Lapid na siya pala ang mga nagpatakas ng mga pogo worker na yan ng mga intsik?
See? Yan ang sinasabi ko sa inyo. Kadami niyong kabalbalan ng mga animal kayo, na mga buwaka ng ina nyo, hindi pa kayo magkamatay ng mga hayop kayo, pare-pareho kayo. Kunwari naglilinis-linisan itong si Risa Hontiveros, kilala mo pala yung anak ni Kwan eh. Lito Lapid eh, bakit hindi mo tinalakay niya sa Kwan? Yan pala ang protector ng Pugo talaga. Tapos ngayon, ibabato nyo ngayon kay uh, the President Duterte. Ay anak mismo, maliwanag yan, na anak mismo ni Lito Lapid. Tapos sasabihin mo, walang mga bahid ng dugo, walang mga bahid ng korupsyon. Ano yung mga nandyan sa iyo? Sino-sino ba ang nandyan? Ha? Diyan sa ticket mo, si, si Lacson? Walang bahid ng korupsyon yan? Hoy, nandyan yan sa hearing sa Senado. Ha, nandyan yan. Na ito, natural anak niya, yung sangkot dito, kasama na rin ito, one hundred million smuggling. Yan ay pinatunayan, may papel yan na pinatunayan niya ni sino yung naging commissioner, uh, uh, commissioner na si Faeldon. Yan ang sasabihin mong walang bahid ng korupsyon. Sino pa ang walang bahid ng korupsyon dyan? Ha? Mayroon? Mayroon kayong sasabihin dyan walang bahid ng korupsyon? Ay lahat kayo dyan mga kawatan. Lahat kayo magnanakaw. Kaya huwag kang magsasalita ng walang bahid ng korupsyon. Puro kayo lahat may bahid. Hindi lang korupsyon, may bahid din kayo ng pagsinghot at paghigop ng polvoron. Mga buwaka ng ina niyo. Nag-iinit na naman ang ulo ko. Anyway, ah, mga kababayan, doon po sa mamaya, pa, mamaya po alas dose ay uh, i-upload ko po dyan yung ating bubunutin sa timba. Na kung saan po ayon po ay mamimigay tayo ng ating sa, sa sampu-sampung libo bawat isang tao, dalawa po ng dalawa ang bubunutin natin araw-araw. So araw-araw po mamimigay tayo ng twenty thousand pesos para po dito sa ating mga kababayan. Pero ang sinasabi ko po sa gustong uh, manood or uh, gustong sumali ay uh, mag-subscribe lamang po kayo dito sa John Verana Vlogs at saka dito mismo sa Verana Live Studio T V. Screenshot ninyo yung katibayan na kayo ay nakapag-subscribe. Ipadala nyo sa Tarek Hasan Mirza at para ma para ma sali kayo, ah, pangalan niyo dito sa timbang ito. Doon po sa nagsasabi kung saan na matatagpuan yung Tarek Hasan Mirza, doon sa John Verana Vlog, pano, panoorin nyo yung uh, part one, part two, part three hanggang part three, nandun po yan. Araw-araw ko po yung sinasabi, nakalagay po dyan sa screen. Huwag po kayong uh, kwan, huwag po kayong uh, uh, magpiling kwan, mag, alamin nyo po.
Unang-una, hindi niyo na kailangan magtanong kasi dito, dito kayo, mag, manood kayo, yun po ang, uh, yun po ang susi para makasali kayo, ang panoorin ang mga video ko. Hindi niyo malalaman kung paano sumali kung hindi niyo pinanood ang video. Ganun lamang po yan. Sana po nagkakaintindihan tayo at uh, napakarami po nating issue na mga tatalakayin, pero kaya, kaya lang po ipinapanood ko sa inyo yung mga kwan para sabihin yung totoo itong mga sinasabi natin dito at uh, uh, matigil na yung pagsasabi nyo ng fake news. Ayan po mismo, uh, kaya pinapanood ko na po sa inyo. Maraming maraming salamat po muli sa patuloy po ninyong pagtangkilik dito sa ating munting channel, Verana Live Studio T V. At uh, dito lamang po kayo uh, makakaranas sa channel na ito, John Verana Vlogs, at saka dito sa Verana Live Studio T V, ang kahit papaano ay mayroon kayong tsansa na manalo ng tig sa sampung libo bawat isa. Maraming salamat po.